Ayun, pauwi na. Ang dami ng <laughs> tao. Pauwi na yung mga tao. Alas dose na eh. Alas dose na. Pasok pa bukas. Tama nang nakagala. Ay, may ice cream na no. Dami. Ha? Tama? Popcorn. Yan. Popcorn. Ayun pala eh. <laughs> Mas nakakatakot yan. Mas nakakatakot. Kaya tayo tayo. Ha? <laughs> Yun ba hindi ko kayanin? Ayan. Hindi pa kasi namin maikot lahat. Hindi. Ano? Hindi maikot lahat kasi malaki. Wala. Ashley! Ayan o. Dami. <coughs> Hahanap kami ng daanan. Sarap pag sarap manood dito. Kasi pauwi na kami. Pauwi na. Ano? Ano na? Tara. Kasi sila sumasakay oh. Marami nagra-ride siya. Marami nagra-rides. Di kayang buo, di kayang ikutin. Nakakapagod. Nakakapagod din. Hindi ah. Hindi.
India. Diba? Indian restaurant. Ito may Indian.